Si kuya tumatawag. Pau! Halika dito. Si kuya tumatawag ha. Pag kayo may sinabi kayo, lagot talaga kayo sa akin. Behave, okay? Okay. Sasagutin ko na.
Hi guys!
Hi, kuya!
Kuya. Kuya.
Kamusta kayo dyan?
Ayos naman po kami dito. Kayo po.
Okay naman, medyo malamig dito eh. Kamusta pag-aaral nyo?
Ayos naman po.
Okay naman, kuya.
Sure ba? Bakit parang malungkot si Pauline at saka si Leia?
Okay naman, kuya.
Okay naman kuya, walang problema.
Sigurado yan ha?
Opo, kuya. Walang problema dito.
Okay. Eh, kamusta naman yung, ano, yung pinapadala ko? Nagagamit nyo naman ba ng maayos?
Ah, opo ah. Kaka-grocery nga lang po namin. Marami po kami pagkain dito at mga baon nila.
Ako, mabuti. Ako, mabuti naman. O sige, Maricar, ikaw na bahala sa mga kapatid mo, ha? Okay?
Yes, kuya.
Hintayin niyo yung pagbabalik ko. Malapit na ako umuwi dyan. Okay?
Yes, kuya. Thank you, kuya. Ibaba na po namin, ha? Papasok pa po kami sa school, eh.
Ah, okay, sige, sige. Bye-bye.
Bye-bye po. Bye, kuya. Tawag ng tawag. Kayong dalawa, kapag nalaman kong may nagsusumbong sa inyo kay kuya, lagot talaga kayo sa akin. Okay? Naintindihan? Okay, ngayon, magtrabaho na kayo. Kailangan ko ng pera mamaya. Ngayon na! Ang Bagal!
Opo.
Bilis!
Basta kayo dyan!
Ice candy!
Na kayo! Kuya? Kuya? Kuya!
Ano yung tsura niyo? Ba't ganyan? Ba't ang dudungis niyo? Ba't kayo nagtitinda? Dapat nasa school kayo ganitong oras, ha? Ano nangyari?
Kuya, hindi na kami nag-aaral.
Ha?
Kuya, yung mga pinapadala mo ng mga pera, pinambibili ng mga luho ni ate.
Oh. Totoo ba to? Maricar! Kailan pa to? Ha?
Simula nung umalis ka po.
Bihira talaga yung Maricar na yan. Nasaan siya ngayon?
Nasa bahay, kuya.
Tara, halika. Uwi tayo. Okay lang ba kayo?
Opo.
Tignan mo.
Ay! Naku, Ceci! Napakaganda naman ng mga damit mo. Alam mo, bongga ka talaga dun sa kapatid mo, ha? Biruin mo yon Araw-araw nagpapadala sa'yo.
Siyempre, marami tayong pera natatanggap. Tignan mo, ang ganda.
Bilib na talaga ako sa'yo, no? Nabibili mo lahat ng mga luho mo.
Siyempre.
Pwede ba akin na lang to? Gusto, gusto ko bagay na bagay sa akin to, pang sexy, di ba? Alam mo na, pang akit kay Lando.
Maricar!
Oh my gosh, kuya.
Maricar, ano to?
Kuya.
Ba't pinagtatrabaho mo yung dalawa nating kapatid? Ha?
Hin- hindi ba dapat nasa abroad ka pa? Ba't ka nandito?
Sorpresa sana yung pagdating ko. Pero okay na sorpresa, tingnan mo ginagawa mo sa kanila, hindi ka ba naawa? Ha?
Kuya, hindi. Mali yan nakikita mo. Hindi. I can explain.
Mula ngayon, wala ka na makukuha sa akin ni Piso.
Kuya.
Magtrabaho ka para alam mo kung gaano kahirap yung buhay.
Kuya.
Alis! Lumayas ka!
Kuya. Ay, kuya.
Lumayas ka! Mula ngayon, di na kayo magtatrabaho. Pabalik kayo sa pag-aaral. Kubala sa lahat. Malino ba yun?
Thank you, kuya.